Magandang farming mga kwatsero! Kamusta kayo? Sana ay okay lang. Dahil Sabado ngayon, ako ay uuwi sa amin at bibisitahin ko ang aking farm at ang aking bebe girl. At sa tuwing uuwi ako sa amin mga kwatsero, ang kinukuha ko talaga ay early flight. Dahil konti ang tao sa airport at less risk sa delay at cancellation. At syempre, hindi sayang ang oras. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay marami akong oras na pwedeng ilaan sa aking farm. At pag early flight ang kinuha mo, makikita mo talaga ang ganda ng Metro Manila. At ang sabi nila, mas less daw ang turbulence pag umaga. Kaya comfortable ako pag early morning yung flight ko. Hindi ko alam kung ako lang ba, pero I find it really peaceful to travel early in the morning. Dahil napakakalmado talaga ng lipad at walang ingay sa loob ng eroplano. <laughs> Kasi lahat tulog. <laughs> Mas gusto ko na yung katahimikan. Hay nako, iba na talaga ang nagagawa pag tumatanda na. Hindi naman sa pagiging introvert ano, pero ang hinahanap-hanap ng katawan ko ngayon ay ang solitude.
Cabin crew to landing stations.
Pa-solitude, solitude ka pa. Solitude, baka mabash ka. <laughs> Oo ah, hindi pwede yung arte-arte. Taga-bukid tayo. Pero hayaan nyo na mga kwatsero, kasi pinapractice ko yung aking diction kasi gusto ko mag-work sa call center. <laughs> Gusto kong yumaman. Ano ba? At dito, in-announce ng Cebu Pacific na may mga bagaheng naiwan sa Maynila. Buti na lang hindi naiwan yung sa akin dahil namili ako ng school supplies sa Divisoria. Para tipid, dapat wais tayo. At sinundo na ako ng kuya ko gamit ang Fortuner namin. <laughs> Dahil season ng prutas dito sa Mindanao mga kwatsero, namili na ako ng marang, lansones, mangustin at mangga. Ang isang marang ay fifty pesos, ang kilo ng lansones ay thirty-five pesos, ang kilo ng mangustin ay fifty pesos, at ang isang kilo ng mangga ay thirty-five pesos. At namili na rin ako ng isda sa halagang one hundred twenty pesos per kilo. Mura na, sariwa pa. Dahil sa sobrang kasabikan, pinapapak ko na ang mga prutas habang kami ay pauwi sa aming bukid. At kalaunan ay nakarating na kami sa amin mga kwatsero at nakita ko na ang aking bebe girl. Pitay. <laughs> Di pa naligo. Bukas ikaw maligo, ha? Pagod pang daddy? Pitay. Naghahanap ng pasalubong. Yan yung pasalubong niya. Yan yung tinapay. Dahil alauna ng madaling araw ay nasa airport na ako, nakaramdam na ako ng antok kaya nag-decide na ako na umidlip muna. At habang naidlip ako, ang kuya ko ay nagpapakain na pala ng mga baboy sa aming bukid. Dahil ngayong araw din pala ay pipitas na kami ng talong at ibebenta dito lang din sa aming barangay. Dahil bumuhos ang ulan ay hindi na kami nakapag-record ng video sa pag-harvest ng talong. Sa paglalako ng gulay mga kwatsero ay kasama namin ang aming mga bata. Training ground nila ito para matuto at maging isang entrepreneur upang lumaki sila na isang madiskarte at hindi mahiyain sa paghahanap buhay. Kaya pag weekends, they know the drill.
<laughs> Bukod sa paglalako ng gulay, sila ay nagpapastol din ng mga alagang hayop namin sa bukid. Kahit payak lang yung pamumuhay namin mga kwatsero, itong mga bata namin ay nagkumon at nag-aaral sa private school. O sinabi ko na, baka kasi mapanood ng mga perfect at sabihin bakit pinapatrabaho namin yung mga bata. Pakialam nyo ba? <laughs> Diba? Our children are rules, so we teach them how to fish. So we instill values among them para hindi sila pabigat sa lipunan at aasa na lang sa ayuda ng gobyerno. <laughs> Sold out yung aming gulay mga kwatsero at kumita kami ngayong araw ng five hundred pesos. Yun lang. Love, love!